Anak.
Oktubre 2020 nung maiulat na nawawala si Marnel Bulahan, siya ay isang seaman. Pero noong 2020 natigil siya sa pagsakay sa barko dahil sa COVID-19 pandemic. Ayon sa pamilya, huli siyang nakita sa kanyang farm sa Dumalag, Capiz noong October 6. Unang lumutang ang anggulong nalunod sa sapa ang biktima kaya hindi nakauwi sa kanyang misis at mga anak. Pero duda ang mga kapatid ng biktima, lalo't walang natagpo ang bangkay.
Maging ang Dumalag Capiz Police, hindi rin naresolba ang kaso o hindi pa nareresolba ang kaso ni
Ngayon, kung sa pamilya naman, sa asawa po ng kapatid ko, eh dapat siya po yung nag-update. Ay kaso, ang problema, eh, wala pong update po. Kahit yung mga pulis Dumalag po, wala pong update. Lahat, ma'am, mga kaibigan, wala, halos lahat, wala sa kanila, no? At sila rin ay nagulat sa nangyari. So, walang pinuntahan kung saan man yung kapatid ko, kundi doon lang po sa Dolores Dumalag, doon sa farm niya, doon sa mismo na wala po. Sorry, sir, investigator.
Ating
Sorry. Gusto ko lang munang linawin mo yung sinasabi yung apak.
hello.
Sir. Normal lang yan, sir.
Yes, sir. Good morning, sir.
Normal lang kasi daanan po yun doon. Maraming apak po doon. Kahit sino umaapak doon sa patawid-tawid na yan doon. No, hindi natin pwedeng pilit o sabihin na ganun doon na tumawid siya dahil may apak.
Yes, sir. Yes, sir. Yan yung base rin sa kanilang salaysay, sir.
Yeah. Hindi ako naniniwala ron. Oh, sa kanila yun, sir.
Oh.
Salaysay nila yun, siyempre. Sa kanila eh.
Yes, sir.
Okay.
Tama yung sinabi mo, Sol, no? Kailangan pa ng investigasyon. Sa mga narinig ko na mga statements, parang halos karamihan ay haka-haka. So wala tayong sapat na ebidensya para magturo o magbintang. At sa totoo lang, kung ang iniisip nila ay may foul play, kailangan po talaga ito may patunay. Hindi po tayo basta-bastang pupunta sa piskal o sa pulis at sasabihin na ganito ang nangyari kung wala tayong ebidensya. Kapag ka nagsampa pa tayo sa piskal, aalamin ng piskal kung may probable cause, may sapat na batayan ba para isampa ang kaso. So kailangan doon ebidensya. Kung wala tayong ebidensya, mahihirapan po. At kung ang babasihan natin ay haka-haka, hindi po uusad ang kaso.
Okay, so attorney, makakatulong reenactment, tama ba?
Yes, depende ito sa pag-iimbestiga sa pulis, kung ano yung sitwasyon, kung ano yung mga pangyayari, may mga testigo ba, saan ba nagpunta. Tama, kung walang testigo at mapupunta tayo sa lugar na pinangyarihan, maaaring makatulong ang reenactment upang makita kung meron bang mga ebidensya na magtuturo sa kung ano talaga ang nangyari.
Attorney, ano po ang mensahe niyo kay Nelmar? Ito yung kapatid ng nawawala.
Oo, Nelmar, siguro may mga insidente at may mga pangyayari na nakapagtuturo sa'yo para mag-isip ng ganito o na ito ang nangyari. Pero sa punto ng, sa mata ng batas, kailangan talaga ng ebidensya at hindi pwedeng magsampa ng kaso sa korte kung ang pagbabatayan natin ay purong haka-haka lamang. Kaya mag-cooperate tayo sa pulis. Kung meron tayong alam, sabihin natin sa kanila upang pumunta doon sa pinangyarihan ng insidente at makakalap ng sapat na ebidensya. Importante po talaga yan. Hindi tayo maaaring magturo o maghusga o mambintang kung wala tayo.
Attorney, ito lang po yung masasabi ko po, eh, no? Sa nangyari po itong sa brother ko noon, yung nawala. So bakit bilang asawa na dapat ikaw ay magpuportige na nawala ang asawa mo, bakit po, okay, October 6 po nawala yung brother ko, bakit October 7 pa po in-report? And then, nung sila ay papalay detector po, bakit hindi po sila sumipot at kumuha po sila ng abogado? Na hindi naman po kami nagsampa, wala naman kami sinampang kaso. Bakit po kumuha sila ng abogado para yun ang iharap? Pati sa supina ng NBI. Hindi sila sumipot at abogado pong kinuha nila. So kung wala ka naman kasalanan, bakit kailangan mo kumuha ng abogado o bakit ayaw niyo po sumipot kung mayroon